Ating lubos na kilalanin ang lalaking sentro ngayon ng kontrobersya matapos siyang kasuhan ni Rita Daniela dahil umano sa pambabastos nito sa kay Rita, si Archie Alemania. Sino siya? The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Archie Alemania. Showbiz Career. Ang host, comedian and dancer na si Archibald Nicolas Alemania ay isinilang noong March six, nineteen seventy-eight. Isang alumni ng San Sebastian College, Recoletos, Manila, mula nang pasukin ang entertainment industry ay hindi na siya nawala pa sa sirkulo nito. Nagsimula ang karera ni Archie bilang commercial model kung saan lumabas siya sa iba't ibang T V commercials katulad ng San Miguel, Globe at Pop Cola. Pero kung may isa mang commercial na nilabasan si Archie na talagang sumikat at isa sa nagdala sa kinalalagyan niya ngayon sa showbiz, ito ay para sa chichirya na Chippy. Sino ba naman ang makakalimot sa magaling niyang aktingan na naroon ang kunwaring paiyak-iyak dahil sa siya ay nabasted? Ang eksenang ito ay nakakuha ng pansin kung saan ay personal siyang ipinahanap ng direktor na si Mac Alejandre para isama sa youth-oriented series na Click. Ito ang kanyang unang pagkakataon sa pag-arte na tumulong sa kanya na makilala. Nagkaroon din siya ng supporting role sa drama series na Twin Hearts noong two thousand four. Bagaman sa G M A nagsimula, aminado si Archie na ang pinakamalaking break niya ay sa A B S C B N. Ang paglipat na ito ay nagbigay sa kanya ng mas malawak na pagkakataon sa iba't ibang papel at pinalawak ang kanyang presensya sa entertainment industry. Bilang kapamilya, naging bahagi siya ng Big Brothers Dance Group, Big Men Dance Group, and the Big Men Singers. Pinasok din niya ang hosting kung saan isa siya sa host ng infotainment show at gag show na What's Up, What's Up sa Studio twenty-three na tumakbo mula two thousand four hanggang two thousand seven kasama ang mga kapwa hosts na sina Toni Gonzaga at Vhong Navarro. Sa programa nakilala si Archie bilang si Tadyak o Reklamador ng Bayan kung saan ginawa niyang parody ang estilo ni Mike Enriquez sa Investigador. Maliban dito ay nagsilbi din siyang host sa A B S C B N Noontime Variety Show na M T B Ang Saya-Saya. Ngunit kalaunan lumipat si Archie sa G M A noong twenty ten at lumabas sa variety show na I Love Sabado kung saan siya naging mainstay hanggang twenty eleven. Gayunpaman, mabilis siyang bumalik sa A B S C B N kung saan ipinatuloy niya ang kanyang karera sa aktingan. Ilan lamang sa nilabasan niyang programa sa A B S C B N ay ang Lastic Man, May Bukas Pa, Immortal, I Love Betty La Fea at Annalisa. Matapos ang apat na taon, bumalik si Archie sa G M A habang patuloy pa rin siyang lumalabas sa dalawang kapamilya programs, kabilang ang Tubig at Langis at F P J's Ang Probinsyano. Simula noong twenty sixteen hanggang sa kasalukuyan, si Archie ay napanood sa Kapuso Network kung saan ay naging pangunahing cast siya ng Bubble Gang at napabilang sa G M A drama na The Originals. Kamakailan, siya ay naging bahagi ng primetime series na Widow's War.
A family man. Katulad ng kanyang karera, hindi rin naging madali ang itinakbo ng buhay pag-ibig ni Archie bago nakabuo ng isang pamilya. Isang family man, open book ang pagiging ama niya sa apat na anak mula sa mga babaeng minsang minahal. Una nga rito ang pagkakaroon ni Archie ng dalawang anak sa magkaibang babae. Bagamat hindi sa kanyang pangangalaga, lumaki ang dalawa, sinisigurado niya ang maayos na relasyon sa mga ito at patunay riyan ang ilang bonding moments na nakikita online. Ayon nga kay Archie, civil ang relationship niya sa nanay ng mga bata at kahit nung mahiwalay siya sa mga ito, una pa lang daw nagbili na siya sa kung ano ang kailangan ng mga bata ay sabihin lamang sa kanya. Paliwanag ni Archie, ayaw niyang lumaki ang mga anak na isipin ng mga ito na naging pabaya siyang ama. Ito anya ang dahilan ng kanyang pagsusumikap kaya lahat ng kakailanganin mula gatas, edukasyon ay ibibigay niya sa mga anak. Samantala, ang pagkakaroon ng dalawang anak mula sa dating karelasyon ay hindi naman nakahadlang upang mabihag ni Archie ang puso ni Mickey Ferriols. Ang kanilang pag-iibigan ay umusbong na magkasama sila sa noontime show na Magandang Tanghali Bayan. Sa mga panayam, hindi itinago ni Archie ang malaking pagka-crush niya noon pa man kay Mickey bago pa man sila magkakilala ng personal. Kailanman ay hindi din daw naging issue sa kanya kung mas matanda ito sa kanya. Ang dalawa ay mabilis na nagkapalagayan ng loob kung saan naging bunga nito ang nag-iisa nilang anak na lalaki, si Brent. Sa kanilang pagsasama, kasal na nga lang ang kulang kaya makailang beses din silang nausisa ukol dito. At sa panig ni Archie, bukas siya sa paglalahad na si Mickey na ang babaeng gusto niyang makasama panghabang buhay. Ngunit taliwas sa tinakbo ng kwento, noong two thousand nine, inanunsyo nina Archie at Mickey ang kanilang hiwalayan kung saan isa sa tinuturong dahilan ay ang pagkakaroon ng third party. Pero ang mga akusasyong ito ay mariing pinabulaanan mismo ni Mickey, maging sa sinasabing naging battered wife siya. Anya, wala sa itsura niya ang magpabugbog at inamin na muntik na nga silang ikasal noon ni Archie. Patungkol sa tunay na rason ng kanilang hiwalayan, ayon kay Mickey, mas madaling isipin na may third party pero hindi anya ganun ang sitwasyon. Binigyang diin niya na ang personal differences nila ni Archie ang rason na hindi pa nila matanggap noon hanggang sa nagkasundo na wakasan na lamang ito. Ang kanilang bitter split up ay kalaunay nauwi sa pagiging magkaibigan, alang-alang sa anak, at bukas si Mickey sa pagsasabing itinuturing din niya si Archie na kanyang greatest heartbreak. Bigo man sa mga nakaraang relasyon, dumating ang tamang pagkakataon kay Archie sa piling ng T V host actress na si Gee Canlas. Nagsimula silang maging magkasintahan noong twenty eleven, ngunit naghiwalay sila noong twenty thirteen. Ngunit nagkaroon sila ng second chance at love nang muling nag-date noong October twenty seventeen matapos ang five-year break. Ayon nga kay Archie, hindi pumasok sa panibagong relasyon si G matapos ang hiwalayan nila noon at lumalabas na siya pa din ang huling boyfriend nito.
Sa tingin daw anya ay talagang itinadhana sila para sa isa't isa. Dahil dito, wala na ngang sinayang panapanahon si Archie. Noong October twenty-seven, twenty eighteen, naganap ang palitan nila ng I do's sa Intimate Garden Wedding Ceremony sa The Monochrome Events Place sa Nuvali, Santa Rosa, Laguna na dinaluhan ng kanilang celebrity friends. Ang pagsasama ng mag-asawa ay nagbunga ng isang anak na lalaki, ang ngayon limang taong gulang na si Caleb Archer. Tunay na nga nahanap ni Archie ang kasiyahan sa piling ng binuong pamilya. Nagagampanan niya ang responsibilidad bilang ama at isang asawa. Katunayan sa kanilang social media posts, makikita ang sweetness ng dalawa. Kapansin-pansin din sa ilang TikTok post ni G na isinasama si Archie roon at ang iba ay tinitilian siya. Sunod lang ng sunod si Archie na ang dating ay parang takot ito sa jowa. Sabi naman ni Archie, walang problema sa kanya kung magmumukhang under desire siya dahil talagang under daw siya ng asawa niya. Kung ano raw ang ikinaliligaya ng asawa niya ay ibibigay niya kahit magmukha siyang katawa-tawa at under desire. At noong nakaraang October twenty-seven, twenty twenty-four, masayang ipinagdiwang nina Archie at G ang kanilang sixth year anniversary kasama ang anak. Sa Instagram post ni Archie, binida niya ang nangyaring kaganapan sa araw na yon kung saan ay sinurpresa siya ni G ng tatlong pares ng sapatos. Kalakip nito ang mensahe kung gaano niya kamahal ang asawa at sa pagsasaluhan pa nilang mga taon. Rita Daniela files complaint versus Archie. Sa magandang takbo ng karera at masayang lagay ng buhay pamilya ni Archie, isang nakakagulat na pangyayari ang bumago sa lahat. Nasasangkot ngayon si Archie sa maselang usapin matapos sasampahan siya ng reklamong acts of lasciviousness sa Office of the City Prosecutor sa Bacoor City na kapuso actress na si Rita Daniela. Sina Rita at Archie ay co-star sa Widow's War, ang ongoing primetime series ng G M A seven na pinagbibidahan ni Bea Alonzo at Carla Abellana. Base sa sworn affidavit ni Rita, nagsimula ang anye pambabastos sa kanya ni Archie sa Thanksgiving party na inorganisa ng co-star nilang si Bea sa bahay ni Bea sa Quezon City. Pasado alas dose ng hating gabi na dumating si Rita sa party at umuwi rin siya bandang two thirty A M ng September nine. May mga hindi magandang salita na nabitawan si Archie para kay Rita sa party. Pero pumayag daw si Rita na sumabay kay Archie pauwi nang pilitin umano siya nitong i-cancel na ang Grab na dapat sana yung sasakyan niya. Di umano, nasa daan pa lang sila sakay ng S U V ni Archie ay may senyales na ng intensyon nitong bastusin siya. Salaysay ni Rita, hinimas umano ni Archie ang leeg at balikat niya habang nasa sasakyan na sapilitan niyang inaalis. Nang makarating daw sila sa tapat ng bahay ni Rita, noong una ay nagsabi raw si Archie na gusto siya nitong halikan. Pero mariin umanong tumanggi si Rita. Tinakot pa raw ni Rita si Archie na kilala niya ang asawa nito. Pero hindi umano natinag si Archie. Sapilitan umanong hinalikan ni Archie si Rita sa labi na ilang beses kahit na pumalag siya. Ayon pa kay Rita, dalawang beses siyang pinigilan ni Archie na makaalis ng sasakyan sa kabila ng pagpupumiglas at pagsigaw niyang tigilan na ni Archie ang pang-aabuso sa kanya.
Sa isang punto ay hinaltak umano ni Archie si Rita, mahigpit na niyakap at hinawakan ang dibdib. Nang malisyoso umanong bumulong si Archie na pabuking naman sige na, napaiyak daw si Rita pero buong lakas muling nagpumiglas at tuluyang nakawala sa mahigpit na pagkakayakap ni Archie. Hindi raw akalain ni Rita na magagawa sa kanya yun ni Archie na itinuturing niyang parang nakakatandang kapatid. Kasama sa reklamo ang isang screenshot ng mensahe ni Rita kay Archie matapos ang insidente, kung saan sinabi niyang pakiramdam niya ay labis siyang hindi ginagalang at nalabag. Sa kanyang panig, sinasabing humingi ng tawad si Archie at sinabi na siya ay lasing. Sa isang statement ukol sa issue, ipinahayag ng Sparkle G M A Artist Center ang kanilang pangako na tiyakin ang safe and respectful environment para sa lahat. Kaugnay ng insidente sa pagitan ni Rita at Archie, sinabi nilang pinakinggan nila ang magkabilang panig sa nakaraang mga linggo. Binibigyang diin nila na ang usaping ito ay dapat talakayin sa tamang forum at hinihikayat ang parehong panig na makipag-usap upang malutas ito ng makatarungan. Inulit ng Sparkle G M A Artist Center ang kanilang dedikasyon sa pagsuporta sa mga artista at pagtiyak sa kanilang kapakanan. Umaasa silang ang proseso ay magdadala sa isang constructive resolution. Samantala, tungkol sa reklamo na isinampa ni Rita, hanggang ngayon ay hindi pa naglalabas ng pahayag si Archie at ang kanyang legal counsel. Ramdam din ang epekto ng kontrobersyang ito sa pamilya ni Archie kung saan ay inoff na rin ni G. Canlas ang comment section ng kanyang Instagram account dahil sa nadadamay siya sa matitinding batikos na natatanggap ng mister.